Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, mga nagkabugan sila dito sa Glow. Sino ang panalo? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasang dyan na laging sumusuporta dito, araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, gusto ko rin mag-shoutout sa mga nanonood sa atin dito ng bonggang-bongga. Kay Ronald Davis, thank you so much. And then Victor Michael Tanada, maraming salamat. Rosario Balendres, Yaya Muhammad, Jeff 5264, and then si Bobby Rodriguez, Cesar Anyo Nuevo, shoutout sa inyo. Ronald Cuevas, nandiyan din si Rosal 2016, Mads Vlog, Barbet Elizalde, Ronelio Hinganan, Attorney Cornelio Dilag, at saka si Maverick, thank you so much. Snake Gem, Ricardo Jr. Kinyusala, si Bren Baluyot, maraming salamat. Dr. Glenn Pascual, Marilyn Lagsa, si Jervin and Carlos, si Bren Baluyot, Carlos Ginga, at saka syempre si Miriam Milanes, maraming salamat. Melinda Martinez, palagi din nakatutok dito. And then of course, si Dave Velasquez. Maraming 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 salamat sa suporta at pagmamahal. Si Lara High Five Key, aha, si Chibibo. Ayan, so lagi silang nakatutok dito. Maraming maraming salamat po. And then of course, Randy Lucas, hindi natin makakalimutan. And then si Madam Henrietta Solidad at saka si Madam Jeneline Napaton. Isama na rin natin syempre si Ed Hee. So ngayong araw na to, syempre pag-usapan natin yung top 10 na nakuha dito sa Glow. So ayun na nga, rumampa na nga lahat. At ito na nga, nagkaalawan na ng galawan. At nako, nakakaloka. So tingnan natin ang performance ng mga pumasok nga dito sa top 10. So unahin na natin ang performance ni Baguio. Ayan. O, di ba? Ayan, rumarampa si Baguio. Si Baguio, very charm and beauty. Isa siya sa mga napili dito sa top 10 finalist ng Glow. Ay nako, maarangkada talaga ang performance ng lola mo. Sobrang panalo ang galawan. Panalo ang smile. So, ang ganda, very glow na glow si Baguio. Isa siya sa mga napili dito ngayon. So, yan.
In fairness kay Baguio ha, sobrang the way kung paano siya mag-perform ay talaga namang nakikita natin yung charm. And I think malakas ang laban niya para sa top 10 talaga ng Miss Universe. So, tingnan natin. Gusto ko yung styling, gusto ko yung the way kung paano siya umismile. And then yung confidence niya sa sarili niya, talagang makikita mo dito. At sabi ko nga, oy, in fairness sa kanya ha. So, isa to sa mga talagang matinik na kalaban ng mga kandidata dito. And tingnan natin kung ano ang mararating niya sa competition na to. Pwede siya sa akin ha, pwede siya sa Charm, pwede siya sa Universe, pwede siya sa Supra. In fairness, maraming pageant. Kaya lang medyo maliit lang si Baguio, no? But performance level, marunong maglaro. Simple pero nandoon na elegante yung beauty. And then next is Bohol. Yes, isa si Bohol sa mga napili din. Medyo na-improve na ang lakad ni Bohol. In fairness naman, maganda ang Bohol. Kaya lang medyo parang siguro konting papayat pa. So, pwede si Bohol sa Charm, in fairness. Pwede din sa Universe. Maganda din magsalita to eh. At nakikita naman natin na yung beauty niya ay talagang pak na pak, di ba? So, simple pero nandoon na alam mong lumalaban. So, isa siya sa mga nakikita ko na potential din talagang makarating sa dulo ng competition. Kaya lang konting practice pa para mas bongga. Pero gusto ko na yung sway ng mga kamay niya. Yung ano na lang, yung kumbaga, kung paano niya ihakbang yung mga paa niya. So, medyo ano pa dyan. Next is si Laguna. Nako, si Laguna. Sabi ko nga lagi, si Laguna ang isa sa mga talagang nakikita natin na pwede talagang maging tinik dito sa competition ng Miss Universe Philippines. At nakita naman natin kanina yung styling, marunong talaga silang maglaro. At saka, ayan, kung paano siya mag-project. So, ano masasabi ninyo sa kanyang pasarela? Perfect na ba? Ang maganda kasi kay Laguna, yung height. Maganda yung height ni Laguna. And then, ayun. So, tingnan natin kung siya nga ba ay makakarating sa top 5 ngayon taon na to ng Miss Universe. So, ako para sa akin, yung galawan ni Laguna. Maganda kasi yung build ng katawan ni Laguna. And then, I think yung pasarela na i-improve naman. Gusto ko yung styling niya kasi nagki-create sila ng iba't ibang klaseng styling. Hindi yung puro gano'n lang yung makikita mo sa kanya. At tingnan natin, isa to sa mga malakas ang laban. And then, isa din sa mga napiling finalist kanina ay si Miss Pasay. Si Pasay, in fairness, maganda din ang datingan, no? So, ano lang talaga, yung konting, yung galaw. Ayun yung kailangan nilang ma-improve para mas parang humataw pa. Kasi parang dito, nakikita mo lang, wala lang, naglalakad lang sila. Pero yung dating ba, no, sa paglalakad nila. But kung beauty ang pag-uusapan, in fairness naman kay Pasay, sobrang ganda. Oh, di ba? Oh, iba din yung beauty talaga ni Pasay. So, hindi ako nagtaka kung bakit isa siya sa mga napiling glow. Next is, of course, Teresita Marquez. Yes! Ang lola mo. Talagang laban na laban. Ang maganda kay Winwin, ando doon pa rin talaga yung the way kung paano niya igalaw yung sarili niya. Eh, kulang na lang ibaliin niya talaga yung mga balakang niya. <laughs> O, pak, o, di ba? So, performance level, wala akong masabi. Maganda ang performance. Kaya lang talaga maliit lang si Winwin, no? But, isa to sa mga masasabi nating tinik ngayon dito sa competition ng Miss Universe Philippines. At isa siya sa mga napiling Miss Glow ngayon. Kaya lang yung katawan lang talaga ni Winwin ang ano ko, medyo maliit talagang tignan. Next is Siniloan Laguna. Yes, si Siniloan. In fairness kay Siniloan, no? Paandar din ang kanyang outfit kanina. At in fairness, talagang gusto ko din yung beauty ni Siniloan. Sobrang wow. O, di ba? So, simplihan lang yung galawan niya. Oo, simple lang yung emote niya. At parang nagbawas siya ng mga galawan. Mas simple, mas bongga. O, daan sa ganda. O, di ba? Very Miss Grand. <laughs> No, charot. So, kayo ba? Ano ba tingin ninyo? So, isa siya sa mga napili din kanina sa top 10. And then, of course, Sultan Kudarat. Pak, oh, si Sultan Kudarat talaga, she give 100%. At in fairness kay Sultan Kudarat, gusto ko yung beauty, gusto ko yung smile, gusto ko yung body. Isa siya sa mga nakikita ko na parang, oh my gosh, may laban din talaga itong si Sultan Kudarat. Naalala ko sa kanyang paglalakad ay si Shamcey Supsup. Medyo anuhan pa niya konti. Oh, pa. Di ba? So, gandahan pa niya konti. At gusto ko yung smile. Para siyang pinaghalong Eileen Damiles na ano. Kaya kanina sabi ko, in fairness. Next is Taguig. Oo, si Taguig iba din. Talagang ano din, palaban din ang Taguig. Oh my gosh, kung performance ang pag-uusapan, talaga alam naman natin magpe-perform si Taguig. Saka ang ganda ng height ni Taguig, ang ganda ng ayos ng buhok, ang ganda ng eksena, pak, o marunong talaga sa camera din at maglaro. So isa din siya, oh, di ba? Isa din siya sa mga ayaw magpakabog. <laughs> At talagang she give 100%.
Performance level. Marunong, marunong. And then, of course, Ahtisa Manalo. Yung lumabas si Ahtisa Manalo kanina, grabe yung sigawan. And then, sabi ko, si Ahtisa, simple ang galawan pero nandoon na umaatake talaga ng bonggang-bongga. So, gusto ko yung mga eksenang ipinakita niya dyan na talagang isa din siya sa mga palaban. Ang ganda ng mukha. Very angelic face. Oh. Oh, di ba? So, my gosh, Ahtisa. Sabi ko nga, ang simple nung galawan ni Ahtisa, pero grabe yung dating niya. Grabe yung ganda. As in, talagang andiyosa. Sa lahat ng mga nakita kong ganda, siya yung nagko-connect yung eyes, yung smile, na talagang masasabi mo na wala kang duda sa ganda niya eh. Yung iba magaganda pero parang hindi pa sila ganun kabuo yung kumpiyansa. Dito parang feeling ko sobrang buo ang kumpiyansa ni Ahtisa sa ipinapakita niyang galawan. So yon. So nakita ninyo yung mga galawan ng mga kandidata na napili nila bilang ano sa top 20. At nakita naman natin na lahat sila talaga ay maganda. So yon, si Pasay, wala akong masabi, sobrang panalo. Laguna, yes, isa to sa mga lumalaban. Muntinlupa, so kahit maliit si Winwin, pero talagang ando doon, binibigay niya yung 100% na galawan. Taguig, Bohol, ay nako, nakakaloka si Taguig at saka si Bohol. Pero kung performance ang pag-uusapan, mas gusto ko ang ipinakita ni Taguig kaysa kay Bohol. And then Siniloan Laguna, simple lang. Pero alam mo yon, hindi naman masyadong ano, umeksena. Sultan Kudarat, yes, Sultan Kudarat at Taguig, oo, di ba? And then Iligan City. Si Iligan City, hindi pa natin nakikita yung performance, pero Quezon Province, yes, isa din to, at saka si Baguio. So, tingnan natin yung ipinakitang galawan ni, ano, natawag dito, si ano, si Iligan. Ito yung kay Iligan. Para syempre makita ninyo lahat. Di ba? Ayan. <clears throat> In fairness kay Iligan. Sabi ko nga si Iligan masyadong ano eh, masyadong performer, ano, performance level din. Pero nalungkot ako kasi parang hindi natin nakita na masyadong nag-shine dito si Tarlac, no? Hindi siya yung napansin yung ganda ni Tarlac. Eh, si Tarlac isa din yun. Si Leyte magaling din, o, di ba? Pero hindi sila napansin. Anyway, so 10 ang napili nila. Ayun nga yung binanggit nga natin. Sa kanilang, ano, I think ha, performance ni Taguig, winner. Performance ni Sultan Kudarat at saka ni Quezon Province para sa akin. Kay Winwin, okay din. At saka kay Laguna. Oh, di ba? And then the rest, tignan natin kung sino nga ba ang aangat sa kanila pagdating sa dulo ng competition. But for now, masasabi ko kudos naman sa 68 candidates ba o na nagkukumpit dito, silang 10 ang nag-shine kanina para sa glow. Sila talaga yung nag-glow. At nakakatuwa kasi talaga namang sila din yung nakikita natin, <laughs> no, di ba? And congratulations sa mga napili nila and good luck. Pero guys, kayo guys, ano guys ang reaction ninyo dito sa mga nakita ninyo? And then kudos naman kay For the Philippines sa kanyang Instagram. So, ano naman, i-credit natin sa kanya yung mga video na pinakita ko sa inyo kasi sa kanya ko yun nakuha. Sobrang panalo, sobrang linaw. <laughs> Kaya, thank you so much, di ba? Pero para sa akin, silang 10 ay talaga namang di ka, ano, grabe, credible talaga yung performance na ipinakita nila at sobrang grabe, naloka ako, ang gaganda nila. So, yon. Tingin ninyo, saan na lang ba talaga magkakatalo to? So, i-comment below ninyo yan at kung sino naman sa tingin ninyo ang umarangkada sa mga performance na ipinakita natin kanina dito sa ano, sa naganap na fashion show ng The Glow. So guys, so ano guys ang comment mo? I-comment mo yan. So guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and love and love. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.